Oh.
Tama yun, pare.
Kaya ka, naka-live na.
Oo, okay na yan. Hindi kaya naman yata na walang yelo doon kasi Arben.
Meron pa.
Ano pa, ito.
Meron po. Meron po yung jack. Ayun.
Okay.
Oh.
Pare.
Pakita. Ayan o. Ang... Uh, ayun, oh.
Yum, yum!
Anong tawag?
Batang ikaw.
Anong pagkain yan? Yung bibe.
Dinakdakan, pare.
Masarap po. Ayun o.
Yan, dinakdakan.
Pinikpikan.
Ayun o. Hmm?
Pare na po kayo.
Oo, sige. Go, boss.
Oh, ayun. Hmm. Sarap naman ang kain naman.
Yes, alright!
<laughs>
Halika na pare, wala kaabutan.
Ah.
Dami yan.
Kain na, sarap.
Nako eh, bawal magtira.
Pinikpikan. Sarap. Ay, laki naman na huli nyo.
Nalapos na kaya nun eh.
Pinwersa na eh.
Malalim kasi. Nahirap ang huli.
Wala eh, puro maliliit po.
Ano mama?
Yung nahuli ko.
Pare, kain.
Binalik ko lang dito.
Oh.
Pare, isda mo.
Hmm. So, mamaya, hindi na maghuhugas. Gagano ko na lang.
Oo nga no.
Ano na lang at kain ng ating mga tinik.
Masarap, pero masarap talaga tilapia pag bagong huli.
Saka mas masarap kasi yung pinipig yan.
Uy. Sarap dito, no? Hindi ko na problema sa pagkain. <laughs>
Buka ko dito pare sa last day natin.
Oo. Oo, oo, sige. Dito tayo ulit.
Opo tayo.
Hindi.
Eh kung buhay pa itong dalawa. Buhay.
Natalo daw ba parang virgin, eh.
Hindi ako bro sa kwan. Ito, nahila ko dyan. Tama po ba? May gin pala.
Puro gin lang po.
Ano?
Gin.
Hmm.
Ito pa sa...
Pwede, pwede na. May, may gin pala. Kaya saka na lang.
Sa sunod po.
Ah, tapos na. Okay, dito tayo na.
Iba talaga pag bagong bibi.
Kaya, may sparring po si James, itong pong pamangkin ko.
Pare.
Hindi.
Nandito na yung sparring.
Sarap ng ganito pag Boodle fight.
Kaya ako hindi tayo matutulog.
Oo, huwag kayo uwi na. Huwag kayo uwi kasi nang nakainom, mahirap yun.
Dito
Ano hindi?
Oo, baka mamaya.
dito matutulog eh, grabe.
Hmm, lagi na ko lang ito baga.
Sigurado. Um, narinig mo, Arvin, ha? Ah, last day, dito matutulog, ha?
Oo.
Hindi.
Pare, malaki to. Hindi gano'n may siya.
Pag nga lang kanina, ayaw magpakita eh.
<laughs> Pero pare, lalagyan natin ito ha. Istila natin ng maganda.
Hmm.
Oo.
Saka doon sa swimming pool, lagyan na rin na raw.
Sarap ng tilapia.
Kasi pagka meron lang take yun.
Bitin yung tilapia.
Meron naman yan, no? Yung...
Nakita ko pare, inaanak mo kanina. Ay, na.
Ang sarap ng kwan, papa. Ang sarap ng pinirito. Maliit.
Hmm.
Hmm, masarap pa nga kaysa malaki yun.
Hmm.
Kaya pati tinik, pwede mong ko na.
Hmm, pati tinik, nakakain eh.
Nasa hindi pare kaya.
Lubog sa mantika ito.
Hindi, yun boss. Doon ako nagbinenta sa ano eh.
Ah.
Ito sinabi ko.
Marami pa naman yan, eh.
Hmm.
Kung mahuli ka, wala, magpipirito.
Hmm.
Hindi mo na kami, mahuli mo na yun.
Hmm.
Hindi mo na kami, mahuli mo na.
Hmm.
Huli pa na.
Kakapain na lang namin yan, son.
Ano na, kakapay sa dalim-dalim mo.
Gusto, marami sa ilalim.
Tulip.
Ay! Sulib! Ang lalaki.
Tulip ah.
Teka mo sana sulod.
Sulib ang malalaki.
Ini, ini po nila.
Gagawin sisi.
Hindi sila.
Masarap yun. Boss, sisig pag yung sulib.
Ay, ito, sarap yan.
Yung mga nanghingi nga eh, mahigit kalahating sako, saglit lang eh.
Doon po sa fish pan.
Hmm, malalaki yun.
Hindi ano sa tilip.
Ang sarap yung sulod na ano, yung sa suka may tuyo.
Tapos pasusukahin mo.
Papa, papagis pa po ng tilapia, ano? Kay Hinson po.
Ano hindi maghagis kayo?
Papa, perito ako, masarap yung tilapia.
Gogo, ikaw magis ha.
Marunong ba ako niyan?
Sa, sa kanila ko po parang binibili ibon, yung mga uwis, mga pato.
Pwede ah.
Kaso binenta ni Hinson sa iba eh. <laughs> Walo yun, nandun ano, walo. Walo. Yung papa dati dinadala ko dyan, yung boy pa sila Roger, yung uwis.
Mm.
Ito po. Pulutan nyo na lang to.
Ay, ano na.
Masarap yung tilapia.
Kumain.
Taba nga ako rin. Hindi ko na ako nakakain ng marami sa kakahapon.
Baka ano pa.
Iwan ko na kami.
Sarap kumain.
Wala ka, nakalay tayo. Baka, baka may mga nanonood na ba? Sino ko sa para sa mo.
Pare!
<laughs>
Sarap dito! Halika! Umika rito!
Oo, oh, may na lang dito kung sana eh. <laughs> Ano mga papalit ko sana eh. Tama.
Pag ah, dito ka pare, kung ilang buwan ka rito.
Pare, may bangko eh.
Dito na tayo tita. Gagawa, <laughs> Gagawa na tayo pare ng ano rito.
<laughs> Pare, po ko. Ano ito? Ikaw, bangko.
Okay, ito. Wala.
Gagawa na tayo sarili natin hideout doon sa may fish pan, doon sa gitna. <laughs>
May may ko. Sila Ate Nova, oh. Nanonood.
Sarap kumain. Pag bulibay talaga eh. Hmm. Go.
Oo na. Hindi ako makakain.
Bakit?
Mabaliktad eh.
Pinawisan din ako sa anghang ah.
Opo, maangal din po pala sa'yo ng green pagka ano po.
Hmm.
Ang sarap na naman ganyan ng ginawa ko dito eh.
Sarap ko nga talaga.
May bubong lang. Kaya wala akong nakita ko tayo sa kabalong-balong.
Oh. Naka na na.
<laughs> Baka nalusaw.
Nanonood
May nag-comment si Kuya Hinir, oh.
Nalusaw yung naihaw.
Kala ko naggagawa pare Ontong, naliligo lang pala ika.
<laughs> Nag-relax muna, Kuya Bosiner.
Ba may luga!
Tapos po, tapos na po yung baba, may electrical po na yun mamaya. Ano ba rin?
Yung sa Lunes na magkakabit ng mga pan.
Apo.
Yung tungbon.
Mapahinga muna kami tay. Bante. <laughs>
Oo, siyempre, linggo bukas eh.
Mangingiling po, mangingiling po kami sa Panginoon.
Sige, Kuya Mayo, nanonood oh.
Kasi pare, magulo.
Alright!
Tay, magulo yung ano. May nag-electrical, may nag-ano.
Villafuerte, Mayo!
Oo.
Ganito ka kala, Uchi, kain lang na kain!
Ayoko na gano'n tay.
Eh, baka, baka naman yung electrical ngayon, baka mayayari, mayayari yun eh.
Kaya rin na tayo.
Kalinawan.
Hmm.
Mga tao rin tatay oh.
Kala ko nagagawa pare Ontong, iigo pala. <laughs>
Naganahan ko yaga ko ah.
Parang ko ng bigay, hinapit ko ng pare ko.
Saan ba ka pala dito kaya tataba ka eh. <laughs> Ginaganahan ka kumain dito eh.
Nakasakit kasi ako, fifteen days.
Ah.
Hindi ako makakain.
Hmm.
Napasma ba ako? Pasma.
Ay, yun lang.
Manggutom.
Trabaho ko na pare Emil.
Oo.
Inabot naman ako na, nagbubong kami kay Tong Pare ba?
Hmm. Sa may bahay ni Bardo? Sa may? Saan lang din?
Bukod lang din lang.
Ah?
Ito na pare.
fifteen days, katagal din. fifteen days, katagal din. Pero meron pa lang lagnat.
Eh, ako lang, ako lang nung hindi ako maka, nung sinumpong yung kwan ko, hindi ko pa alam yung gamot ko, kung kwan ko, torsil ko. Sa linggo, hindi ako nakakain talaga. Puro tubig. Eh, hindi ka naman pala mamamatay, kako paggawa.
Hindi, hindi po sabi sa akin ng wala.
<laughs> Oh, pero pumayat ako.
Noong na pag nagpa-check up po ako, nakita na mataas yung lagnat ko.
Eh, parang dalawang pala.
Di, nilasta po ako
Huli mo na pare lahat.
Hindi, eh, pulutan niya.
mga gamot.
Ano pulutan kayo?
Pero yung pasma pala, hindi nila alam yung clam.
Oh, sa doktor, hindi alam yun.
Eh, eh sabi ko, kasi matitigas po yung mga binti ko eh.
Banyos-banyos lang ko tawagin yan. Oh, eh, paano eh, kwan na yun? Kumbaga sa kwan nila, matagal nang pa.
Opo.
Ano? Akla.
Eh, sabi nga sa akin, Eh, ire- nirerestahan ako nung pambuto.
Oo.
Eh, ewan ko kako kasi sa tingin ko parang napasma lang po ako, sabi ko sa doktor.
Ayun, eh, babanyosan ka lang ng mga dahon-dahon dyan.
Wala, wala naman po ako ininom. Eh, kung saan naman gumaling, kaya lang eh, medyo matagal. <laughs>
Oo.
Tilapia. Sarap tilapia.
Sa akin nga, no, buti nga't dumating si yung bayaw ko, si Boy. Eh, ganyan akong kuyang ika. Sabi, COVID na yan, pagkakuan. Eh, may dala na yung reseta sa kanya sa Maynila. Siya akong ginamit. Ayun, yung amoxiclav lang at saka yung Kamillosan. Ayun, lim- limang araw lang uminom ng kan.
Ano, no, Arvin, nung, nung umpisa ako napasma,
Bumalik ako.
Mm.
nung nag-water ako sa, nung election ba?
Oo.
Nag-water ako. Adi nung banda alas siyete, ay alas otso, alas nuwebe, umulan. Buhat-buhat na namin yung mga balota, dadalhin namin sa presinto. Umulan ng puta.
Kaya pala pumayat ka ng...
<laughs> Umulan, yun. Yung
Paalam na po. Boss Iner, paalam na kami.